Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ngayong araw na to ay mag-update tayo sa ating mga alagang manok or itik. Ito na po yung mga uh, manok natin. Sa nasa paligid lang yung iba. Ayan. Native at saka black australorp yan.
Wow!
Punta naman tayo doon sa kabilang area. Marami pa doon. Tara na. Saka dito naman tayo sa kabilang area mga boss. Ayan yung mga itik kong nangingitlog. Ayan oh. Saka ito naman yung mga one month old ko na itik. Yan po sila mga idol oh.
Nice.
Ayan po sila mga idol. One month old na po yan sila. O saan kayo pupunta? Dito lang. O di ba? Ang saya-saya, malaki-laki na oh, no?
Mm?
Ito yung ano. Kapapakain ko lang sa kanila mga idol. Mamaya na kayo pumasok, aga pa. Hmm. Kaya dito tayo sa kabilang area na manukan. Papasok tayo. Ayan na sila mga idol oh. Hmm. O, di ba? Ang saya-saya pag ganito, marami kang alaga mga idol. Parang nawawala yung pagod mo eh. Yan pang ibang mga inahin ko oh. Saka maraming itlog dyan. Palapit na palapit na sila mga idol oh. Yan ang nangingitlog dito, yung tatlo na yan. Nangingitlog yan. Ito naman yung mga itlog niya oh. Excuse me ha. Mga black australorp yan. Mga black australorp. Ayan oh. Ayan. Mayroon pa sa kabila mga idol. Ayun oh. Ang daming itlog oh. Nakalimlim na yan. Naglilim, nalimliman na pala yan. Hello. O, di ba?
Ang saya-saya mga idol, mga boss. Ang dami na nating alaga. Parami ng parami. Sana hindi sila maano. Kasi may sipon eh. Gawa ng ulan at saka init ngayon.
Mm?
Kaya sana lang po hindi sila mamamatay lahat. Ayun sila oh. Sarap pa naman pakinggan yung sarap pa naman tingnan yung mga black australorp. Kaya hanggang dito na lang po. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.